Araw ng linggo, nandito po ulit tayo sa Barangay Poblacion, Calumpit, Bulacan, kung saan napakasipag na aming Vice Mayor Dr. Czar Candelaria at magki-clinic ulit. As usual, may libreng pakape at tinapay, may pandesal at palaman. Kain po tayo. <laughs> Actually, kanina lang ako tinawagan ni Vice Mayor Doczar Candelaria at bigla-bigla ay naisipang mag-clinic ngayong araw ng linggo dahil nga sa kami ay nagkansela ng clinic sa Wednesday dahil nga sa may seminar na kailangan daluhan.
Tapos na ba kayo? May reseta na. Huwag po muna babasahin, no? Mga 2 months. Hindi, 2 days lang. Ah. Tapos na yun.
Ninenervyoso. Saan po ba yun?
Di ba nagkuha ka dyan?
Kuya, taga saan po kayo?
San Miguel po.
30. 3:15. Ano? Christian B. Nora de ata.
May 2 years na.
2 years na.
Dati maliit lang eh.
Dumami po kayo. <laughs> Kanina ko konti lang. Hindi kita. Ayun. Sige po. Taga saan po kayo, kuya?
Lexber po.
Alex.
Nandito. Ilang taon ka ron? Yung thesis, titingnan mo mga o baka hindi naman niya tatanggalin na. Okay.
Parang dalaga pa po ako.
Oh, sige, so.
Naaalala.
Okay, so. Uy, sino to?
Okay na yan. Eh, yung tinawagan niya yan, Dad. Ayun si Dan.
Naku, si ano problema natin.
Tapos 2 days huwag ko muna babasahin.
Ano sa'yo? Ano siya? Ah, sige po.
Tinatanggal yung ano ha, pag tuyo na, baka hindi rin tanggalin.
Salamat po, ma'am.
Aldrin, submandibular ma. Laki pala. Hindi.
Tanggal po yung ano.
Basta paracetamol lang, hindi naman.
Kaya ngayong araw nga po ng linggo, nakalabing-anim na pasyente din kami. At talaga namang si Vice Mayor eh hindi mapakali kapag ka mayroon siyang mga pending at alam niyang kailangan niyang tignan o operahan na pasyente. Sa 16 po na yon ay 15 ang taga-Calumpit, mayroon lang isang nasalit na taga-Hagonoy. At lahat po yon ay naoperahan po niya, bagamat mayroon pong isa, dalawa na hindi pwedeng operahan sa klinika at ipinayo po niya na kailangan ito'y gawin sa ospital. Para po sa mga hindi pa nakakakilala kay Vice Mayor Doc Zar Candelaria o sa mga nagnanais po na magkaroon ng libreng serbisyo medical o surgical operation, lalo't lalo na yung mga may bukol, ay maaari niyo pong tignan ng kanyang official page, Doc Zar Candelaria. At yan po ay maaari kayong magkomento, nagbabasa po siya ng mga mensahe po ninyo dyan, at gayon din po ay maaari din po niya siyang kontakin sa kanyang personal account, Doc Zar Candelaria, na ang profile picture po ay light polo checkered po. Maraming salamat po at yan po ang aking doktor, yan ang aking Vice Mayor, Doc Zar Candelaria.